Uh, good morning mga kabangka, uh, welcome back na naman sa ating munting channel, Pobreng Malipayon Channel. At kung gusto niyo po na updated tayo sa video na ina-upload ko araw-araw, uh, pagka-subscribe na lang po. So mga kabangka, magpunta tayo sa ano, gilid ng dagat. So tingnan natin yung ano, may nagano kasi doon, may nagtaan. So tingnan natin kung may mga huli at saka siyempre pag may huli, uh, kukuha tayo pambili na ay pang ulam natin. So ito yung daan namin mga kabangka, oh. Ano. Pero kung doon ako kabila, sa kabilang bahay mga kabangka, so yung daan namin doon medyo maganda naman. Pero dito, dito kasi ako sa ano, sa malapit sa barangay hall. So dito yung daanan namin papuntang dagat. So malapit lang naman mga kabangka. So mag ano tayo kabangka, magbantay tayo ng isda. Kasi yung hirap dito sa amin ngayon kabangka, pag may trabaho ka tapos hindi ka maka uh, pangisda. Ang mahal kasi dito ng isda sa amin mga kabangka. <clears throat> Siya mga kabangka, oh. Yan, dito tayo mga kabangka. Yan. So grabe kabangka, ang linaw ng dagat. So ang ganda talaga mamingwit mga kabangka. Nag-prepare na rin ako regarding sa pamingwit mga kabangka. Nag-prepare na rin ako ng mga pangpain ko. Baka mga next day sa day off ko, baka maka-jigging na tayo mga kabangka. Uh, Makatry na naman tayo pangisda. Yun siya. So yun pala mga kabangka, na bangka yung uh, ano natin, hintayin natin. Yan o. Baka may ulam ba mga kabangka, eh makabili tayo ng ano, makabili tayo ng pang-ulam natin. Yan, so yan yung hihintayin natin. Tapos maganda sana kabangka. Ayun yung isa, pinsan ko yun. Ayan. Yan. Yan, pinsan ko yan yung ayan. So mas maganda sana kabangka doon tayo mag ano kaso doon doon po kasi yan sa kabila nag-ano na dumadaong. Tapos ito dito yan dumadaong. So dito na lang ako mga kabangka. Hintayin natin kung ano yung mga huli kabangka. Saka malay natin may mga huli naman sila at magbenta, di bibilhin natin para may pangbaon tayo sa puntang trabaho. So yun lang talaga kabangka, ang hirap dito sa amin pag ano, Dati kabangka, nung wala akong trabaho, hindi ako naghihirap sa ulam. Kasi nangingisda lang ako. Yun, may pang-ulam, siguro, siguro na may pang-ulam yan. Basta pag umalis ako puntang laot, yun, hindi talaga ako uuwi na walang dalang isda. Talagang may isda talaga ako iuwi na kahit pang-ulam lang. <clears throat> Yun. Hintayin natin mga kabangka. Tapos ito yung festo sa amin mga kabangka. Linaw kabangka ng dagat. <laughs> Ang ganda mamingwit. So yun mga kabangka, uh, tapos na sila. So mga lagpas isang oras din yung ano natin, hintay natin. Yun na sila mga kabangka. So tingnan natin yung huli nila mga kabangka. Tawhay lang. Lata lagi ay, may kaputi lagi ay.
Gagilak ko na, gagilak ay.
Gareflex ang init ay abo. Ato. Mata tayo baka gitu.
La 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 la.
La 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 la.
Never wanna find.
Balpak ko. Saan ko likod? Ah, tapos dito nga tunga po daw laki aw.
Ah.
Aber dewang kilo lang kuno na. Mabantay na dai na nga gadali.
You know.
Si ano ah? So yun mga kabangka oh.
Sunod
Yun, matambaka mga kabangka.
Kira niya?
Sus. Lalaki. Matambaka.
Mata.
Abo.
Bilin tatang ano yun.
May tuntayaw niya.
Hmm.
So yung mga kabangka oh.
Batak sunan at magagaya, no?
Yung lalaki mga kabangka oh.
Gasolina taman iba. Kung kaya ano, papanggasolina taman iba.
So sarap nito iyawin mga kabangka.
Mangbawis tanduay lang. No, toy, kita sila no.
Oo.
Sako luman triya, Diyos.
Ay huor ni eh.
Napin ako niya distak tayo. May papano, may huli man lang kayo, no?
Mm.
Ay, pa- paano? May huli.
Hindi ko ano, taga-video lang ko.
Tagito na diyan.
Ano ito po? Dua taga ano sa presyo ang bayaran?
Oo. Ano blaran?
Si, ang sa may artisyan niya na ako, bumbaw.
Sa atin, Tel.
Oo. Nagkano bilin sa akong bay? Ang kalbo.
Nung John?
Oo.
Ah, yan.
Dewang kilo ko no. Ito mga kabangka oh. Stonefish mga kabangka. Yun.
May tuloy pa tanga bantol kikiran ya matigit.
Tapos, pa, pag mag-jigging ka mga kabangka, ito ang pinakamatakaw kumain mga kabangka. Oh.
Yawa bro, pagulay matakaw ko na wa.
Ketika ko takaw ah.
Tapos ito mga kabangka oh, kung kilala niyo to. Pag dumumi ka sa dagat, yan. Ito, buhay na buhay ito mga kabangka oh. Yan yung ano mga kabangka. Nangain ng mga dumi ng tao. <laughs> Yan mga kabangka oh. Kain ng ano. So kaninang mga alas kwatro ng umaga yan mga kabangka, inano nila. Ah, nilaglag nila yung lambat.
Hinulog ang labat.
Yan.
Hulog ang labat kahit walang huli. Gagot si Pugay. <laughs> Mundulik. Gagot nyawa yan.
Pero mga ten kilos din to mga kabangka yung huli nila. Kasi malalaking ano, matambaka.
Night ko ng lawas ng kudo.
So mga ten kilos din siguro to.
Tung pasan di kontak say.
Humanon to, ito sa inyo.
Gagot ka sa.
Ay mga labutan ta kuno mau.
Diretso hay.
Brang, ano to na?
Nabigat ako mo.
Wala to taksay sa balay. Oo. Dito ito ako pasakal ako no kung manong to.
Ayun na. Ay nasugat tingali ito man.
Inyo pa kabay? Sino abo inyo ni Pre Warren pod?
Abo tanda to. Sintos tanda bara.
Ah.
Sinto sa tabog.
Ah, gawin sa nagtagong gali.
Anya ay masapuan naman taga Boracay ay.
Yan, dragon rin.
Bawal.
Kung itudo lumanan tayo hay.
Bawal. Kaya ano to ato do bay sugo kay kay kasag.
Magpamunit yan kita ito, dakop man kita.
Kat kay sa akong tang islang ano to, mga boyang tini nga ano, wala gid.
Kita ta taga Buruanga
Ah.
kung kita ta sa taga Buruanga. Kung taga Malay, sintos sa ato taga Malay.
Mo gani.
Bawal. Samit lang balik de.
Ito kabangka, so wala na. Yan. Ayan mga kabangka. Oh. Sa ten kilos din yan mga kabangka. So binigyan tayo ng ano, ayun oh, yung pang-ulam natin mga kabangka. So pang ihaw-ihaw lang mga kabangka. Yan oh, lalaki mga kabangka. Yan. So yung mga kabangka, yun oh, mga ten kilos yung kabangka. Kunti lang tingnan yan pero siyempre malalaki nga. Nasa ten kilos din yan.
<clears throat> So pag mga ganyan mga kabangka, kasi mahal sa amin dito to. Yung kilo na to. Nasa ano yan, basta yung kilo sa amin mga kabangka, yung isang kilo mahal. Kaya medyo malalaki-laki din yan. Bilis maglakad kabangka, bigat kasi. Tapos nalalaglag pa yung isda sa sako. So yun muna mga kabangka, yung update natin sa ating YouTube channel, uh, Pobreng Malipayon Channel. At kung gusto nyo po na update tayo sa video na in-upload ko araw-araw, uh, paki-subscribe na lang po. <coughs> At paki-like and share na rin po. Yun. So yung mga kabangka, thank you mga kabangka and God bless.